Kamusta sa inyong lahat? Pag-usapan natin ang edad 70 at ang katanungan, gaano pa karaming oras ang mayroon tayo? Habang ang huling salita ay nasa kalooban ng Diyos, binigyan niya tayo ng katawan na nagbibigay ng mga mahalagang senyales. Ang totoo, ang katawan mo mismo ay nagsasabi na ng mga pahiwatig tungkol sa posibleng haba ng buhay mo. May mga 70 anyos na malakas pa at mayroon ding humihina na. Ang pinagkaiba? Nasa ilang susi na senyales. Sa video na ito, base sa mga pag-aaral ng mga eksperto, tatalakayin natin ang 8 malinaw na senyales na pwedeng magpakita kung gaano ka pa katagal at kalusog mabubuhay paglampas ng 70. Manatili hanggang dulo para malaman kung ano ang mga ito at paano aalagaan ang biyayang ito mula sa Kanya. Simulan na natin. Senyales numero 1. Ang lakas ng iyong balanse. Simple lang, pero napakalakas na indikasyon. Gaano ka katatag kapag tumayo ka sa isang paa? Ayon sa isang serye ng pag-aaral, lalo na sa mga matatanda, ang hindi kayang tumayo sa isang paa nang hindi bababa sa 10 segundo ay may mas mataas na tsansa ng mas maikling buhay. Bakit? Ang balanse ay hindi lang tungkol sa hindi pagkakadapa. Ito ay direktang konektado sa lakas ng binti at core muscles mo. Sa bilis ng reaksyon ng nervous system mo na siyang nagbibigay ng signal at sa kalusugan ng utak mo na nagpoproseso ng impormasyon mula sa mata at tainga para mapanatili kang tuwid. Kapag humihina ang balanse, senyales ito na posibleng may kahinaan na sa mga sistemang ito. Ang paghina ng balanse niya ay nagpapahiwatig ng posibleng paghina ng muscle at nerve function na nagpapataas ng tsansa niyang madapa, at ang pagkadapa sa matatanda ay madalas humahantong sa seryosong injury tulad ng bali na pwedeng makaapekto sa pangkalahatang kalusugan at independence. Ang magandang balita, ang balanse ay pwedeng pagbutihin sa anumang edad. Simpleng pagtayo sa isang paa habang nagsisipilyo, paglalakad sa tuwid na linya o tandem stance, o simpleng pag-angat ng binti habang nakaupo ay malaking tulong. Ang Tai Chi at yoga ay napakaganda rin para sa balanse. Subukan mo ngayon, tumayo ka, itaas ang isang paa. Kaya mo ba ng 10 segundo? Kung hindi, huwag masiraan ng loob pero gawin itong hamon. Habang mas pinagtutuunan mo ang balanse mo, ngayon mas magiging matatag at ligtas ka sa mga darating na taon bilang paghahanda sa biyaheng kaloob niya. Senyales numero 2. Ang lakas ng hawak mo, grip strength. Maniwala ka man o hindi, ang lakas ng hawak mo sa pakikipagkamay o sa pagbubukas ng garapon ay mas marami palang sinasabi tungkol sa pangkalahatang kalusugan mo kaysa akala mo. Ayon sa maraming pag-aaral, lalo na mula sa mga medical research tulad ng UK Biobank Study, Ang lakas ng hawak o grip strength ay isa sa pinakamalinaw na senyales ng pangkalahatang sigla at lakas ng katawan sa mga matatanda. Tinatawag din itong biomarker ng pagtanda. Ang matibay na hawak ay nagpapahiwatig ng malakas na kalamnan hindi lang sa kamay kundi sa buong katawan, magandang sirkulasyon ng dugo at gumaganang nervous system. Sa kabilang banda, ang mahina o humihinang hawak ay pwedeng maagang senyales ng pagkawala ng muscle mass, sarcopenia, karupukan, frailty, at mas mataas na tsansa ng iba't ibang problema sa kalusugan, kasama na ang sakit sa puso, respiratory problems, at maging cognitive decline. Bakit? Ang lakas ng hawak ay isang magandang madaling sukating proxy o representasyon ng lakas ng iba pang mahahalagang muscle groups sa katawan. Kung humihina ang kamay mo, malamang humihina na rin ang mga muscle sa binti, braso at core mo na siyang kailangan para sa independence at resilience. Pwede mo ring palakasin ang hawak at pangkalahatang muscle mo. Simpleng ehersisyo tulad ng pagpisil ng stress ball, paggamit ng hand grippers o kahit simpleng pagbuhat ng mga bagay sa bahay ng ligtas ay makakatulong. Ang regular na strength training para sa buong katawan ay mas epektibo pa. Pay attention sa hawak mo. Kung nahihirapan ka na sa mga bagay na dati mong madaling gawin, baka oras na para pagtuunan ng pansin ang pangkalahatang lakas ng kalamnan mo. Ang lakas ng hawak mo ngayon ay baka nagsasabi ng lakas mo sa pagharap sa mga susunod na taon na kaloob sa iyo. Senyales numero 3, ang bilis ng paglakad mo. Hindi mo kailangan ng high-tech na test para malaman ito. Tingnan mo lang kung gaano kabilis kang maglakad. Ito ay isa sa pinakasimpleng obserbasyon, pero ayon sa maraming pag-aaral sa geriatrics, pag-aaral sa matatanda, ang gait speed o bilis ng paglakad ay isa sa pinakamahusay na prediktor ng haba ng buhay at pangkalahatang kalusugan paglampas ng 70. Ang mga taong kayang maglakad ng mabilis at steady ay madalas may mas magandang cardiovascular health, puso at ugat, mas malakas na binti at core muscles, mas magandang balanse, konektado sa sign 1, at mas mabilis na utak na nagko-coordinate ng galaw. Ang paglakad ay nangangailangan ng koordinasyon ng maraming sistema sa katawan. Ang mabagal at hindi steady na paglalakad ay pwedeng senyales ng paghina ng mga sistemang ito, hindi lang pagtanda, kundi posibleng muscle weakness, poor circulation, nerve damage o maging maagang neurological issues. Ang pagbagal niya ay pwedeng indikasyon ng paghina ng muscle, problema sa sirkulasyon, o maging maagang neurological issues na nakakaapekto sa koordinasyon at lakas. Ang magandang balita, ang paglalakad mismo ang isa sa pinakamabisang solusyon. Habang mas madalas kang naglalakad, mas lumalakas ang binti mo, mas bumubuti ang sirkulasyon mo at mas nagiging mabilis ang coordination mo. Kung napapansin mong bumabagal ka na, simulan sa maliliit na hakbang. Maglakad ng kaunti araw-araw, unti-unting dagdagan ang distansya o bilis. Ang paglalakad sa hagdan o paggamit ng resistance bands para sa binti ay makakatulong din. Ang bilis ng paggalaw mo sa buhay ay malaking senyales kung gaano ka pa katagal makakagalaw ng maayos at independent. Senyales numero 4, ang kalidad ng tulog mo. Ang tulog ay hindi lang simpleng pahinga para sa katawan. Ito ang kritikal na panahon para mag-repair ang mga cells, lumakas ang immune system para labanan ang sakit at linisin ng utak ang sarili nito mula sa mga toxins o dumi na naipon sa maghapon. Ayon sa maraming pag-aaral, lalo na sa mga matatanda, ang pagkakaroon ng consistent at magandang kalidad ng tulog, karaniwan 7.8 oras, ay konektado sa mas mahaba at mas malusog na buhay. Ang mga may magandang tulog ay may mas mababang tsansa ng memory problems, sakit sa puso, diabetes, at mahinang immune system. Kabaligtaran nito, ang mga nahihirapan sa tulog, insomnia, madalas magising, sleep apnea, ay mas mataas ang risk sa mga sakit na ito at pwedeng bumilis ang paghina ng pag-iisip. Kung madalas kang nagigising sa gabi, nahihirapan matulog, o pagod pa rin kahit parang matagal kang natulog, huwag mo itong baliwalain. May sinasabi ang katawan mo, pwedeng stress, canned diet, kakulangan sa ehersisyo, o medical condition tulad ng sleep apnea na kailangan ng atensyon ng doktor. Ang magandang balita, may magagawa ka para mapabuti ang kalidad ng tulog mo. Mag-set ng regular na oras ng tulog at gising, iwasan ang screen time, phones, TV. Bago matulog, siguraduhing madilim, tahimik, at malamig ang kwarto, iwasan ang caffeine at mabigat na pagkain sa gabi, at subukang makakuha ng natural sunlight sa umaga. Ang pag-prioritize sa tulog ay pag-prioritize sa kalusugan ng utak at katawan mo. Kung gaano ka kaganda matulog ngayon, malaking tulong yan para manatili kang malakas at malinaw ang isip sa mga susunod na taon. Senyales numero 5. Ang gana mo sa pagkain at paano ka kumain. Ang paraan ng pagkain mo paglampas ng 70 ay isa sa pinakamalakas na indikasyon ng haba ng buhay mo. Ang pagkain ang fuel at building blocks ng ating katawan. Ayon sa mga nutrition science, ang pagkakaroon ng malusog na gana at pagkain ng balancing diet na may sapat na protina, fiber, bitamina at minerals ay nagpapanatiling malakas sa katawan, matatag ang immune system at mataas ang enerhiya.
Sa kabilang banda, ang biglaang pagkawala ng gana o hindi magandang eating habits, kulang sa sustansya, puro processed foods, ay pwedeng senyales ng posibleng problema sa kalusugan at pwedeng pabilisin ang pagtanda at paghina ng katawan. Ang pagbaba ng gana sa matatanda ay madalas konektado sa underlying health issues, digestive problems, hormonal changes, o maging maagang senyales ng cognitive decline. At kapag hindi ka sapat ang kain, nagsisimulang ubusin ng katawan mo ang muscle at iba pang reserves na humahantong sa kahinaan, karupukan at mas mataas na tsansa ng sakit. Kung napansin mo ang pagbabago sa eating habits mo, mabilis mabusog, nawawalan ng gana o bigla ang pagbaba ng timbang, mahalagang kumilos. Ang pagkain ng tama paglampas ng 70 ay hindi lang para mabusog, para ito mabigyan ang katawan ng sustansya na kailangan nito para gumana ng maayos. Mag-focus sa whole nutrient-dense foods, uminom ng sapat na tubig, at huwag balewalain ang pagbaba ng gana, kumonsulta sa doktor kung malaki ang pagbabago. Ang paraan mo ng pagkain ngayon ay direktang apektado ang lakas at independence mo sa mga susunod na taon na kaloob niya. Senyales numero 6. Paano mo hinaharap ang stress? Ang stress ay parte ng buhay sa anumang edad, pero kung paano mo ito hinahandle paglampas ng 7P ay malaking salik sa haba at kalidad ng buhay mo. Ang chronic stress, yung matagalang stress, na hindi naayos, ay hindi lang nakakaapekto sa mood o pakiramdam. Sa biological level, naglalabas ito ng stress hormones tulad ng cortisol na kapag mataas ng matagal ay nagtitrigger ng inflammation sa buong katawan. Ang inflammation na ito ay konektado sa halos lahat ng malalaking sakit na kasama ng pagtanda mula Alzheimer's, sakit sa puso, diabetes, hanggang sa mahinang immune system. Sa kabilang banda, ang mga taong alam kung paano i-manage ang stress ng epektibo ay mas nananatiling malusog, active at matalas ang isip. Sa paglipas ng panahon, ang constant stress na ito ay nakakasira sa katawan niya. Tumataas ang blood pressure niya, apektado ang tulog niya, konektado sa sign 4. Bumababa ang enerhiya niya at mas madalas siyang nagkakasakit. Kung madalas kang tensyonado, irritable o emotionally drained, huwag mo itong balewalain. Ang paghahanap ng malusog na paraan para i-manage ang stress sa pamamagitan ng mindfulness, regular na ehersisyo, deep breathing exercises, paggawa ng hobbies na gusto mo, o simpleng pagtawa kasama ang mga mahal sa buhay, ay makakadagdag ng taon sa buhay mo at mapapabuti ang kalidad nito. Tanungin mo ang sarili mo. Kapag may problema, ina-adapt mo ba at nagmo-move forward o hinahayaan mong lamunin ka ng pag-aalala at stress?
Ang kakayahan mong manatiling kalmado at maghanap ng solusyon ay hindi lang maganda sa isip. Ito ay isang mahalagang faktor sa kung gaano ka katagal at kalusog mabubuhay habang nagtitiwala sa kanyang gabay. Senyales numero 7. Ang lakas ng iyong social connections. Ang koneksyon natin sa ibang tao ay hindi lang para sa kasiyahan. Ito ay isa sa pinakamalakas na prediktor ng haba ng buhay, lalo na sa mga matatanda. Ayon sa napakaraming pag-aaral sa social epidemiology, ang mga taong may matibay at makabuluhang koneksyon sa pamilya, kaibigan, kapitbahay o sa loob ng komunidad ay mas mahaba at mas malusog ang buhay. Ang pagkakaroon ng social support system ay nakakatulong sa pagharap sa stress, konektado sa Sign 6, nagbibigay ng layunin at nagpapababa ng tsansa ng depression. Sa kabilang banda, ang loneliness o pagiging malungkot at walang koneksyon ay kasing delikado sa kalusugan ng paninigarilyo o obesity, ayon sa ilang pag-aaral. Konektado ito sa mas mataas na tsansa ng sakit sa puso, depression, cognitive decline, konektado sa Sign 8, at maagang pagkamatay. Ang koneksyon sa kapwa ay may direktang epekto sa pisikal na kalusugan. Kapag nakikisalamuha ka, nananatiling active ang utak mo, bumababa ang stress levels mo, at nagre-release ang katawan ng chemicals na maganda para sa pangkalahatang well-being. Kung napapansin mong umiiwas ka na sa mga tao, hindi sumasagot sa tawag, o mas gusto nang mapag-isa, oras na para baguhin yan. Hindi mo kailangang laging napapalibutan ng tao. Kahit maliliit na hakbang, tawagan ng isang kaibigan, sumali sa isang grupo na pareho kayo ng interest, o simpleng maglaan ng oras para sa makabuluhang usapan, ay malaking tulong. Ang mga relasyon na inaalagaan mo ngayon ay hindi lang nagbibigay ng saya. Sinisigurado nito na mananatili kang malusog at mas mahaba ang buhay mo, kasama ang mga taong mahalaga sa iyo. Senyales numero 8. Ang talas ng isip mo, cognitive function. Gaano kabilis at katumpak ang pag-iisip at pag-alala mo. Ang cognitive function ay tumutukoy sa kakayahan ng utak na mag-isip, matuto, mag-alala, mag-solve ng problema at magproseso ng impormasyon. Ang pagpapanatiling matalas ng isip habang tumatanda ay kritikal hindi lang para sa independence, kundi para sa pangkalahatang kalusugan at haba ng buhay. Ayon sa neuroscience at gerontology studies, ang mabilis na paghina ng cognitive function ay konektado sa mas maikling buhay at mas mababang kalidad nito. Ang matalas na isip ay senyales ng malusog na utak na siyang kumokontrol sa lahat ng sistema sa katawan. Bakit mahalaga? Ang utak ang sentro ng lahat ng kilos, desisyon at coordination natin, konektado sa balanse at walking speed.
Ang paghina ng pag-iisip ay pwedeng makaapekto sa kakayahan nating alagaan ang sarili, sumunod sa gamutan at manatiling konektado sa iba. Pwede rin itong maagang senyales ng neurological issues tulad ng demensya. Ang magandang balita, ang utak ay parang muscle, pwedeng i-train at panatilihing active. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang pagpapanatiling mentally active ay nakakatulong mapabagal ang cognitive decline. Magbasa ng libro, matuto ng bagong skill tulad ng bagong wika o instrument, maglaro ng puzzles, strategy games o card games. Ang physical activity, ehersisyo, ay napakaganda rin para sa kalusugan ng utak dahil pinapaganda nito ang blood flow. Ang social interaction, konektado sa Sign 7, ay nakakatulong din panatilihing matalas ang isip. Bantayan mo ang sarili mo. Madalas ka bang nakakalimot ng mga importanteng bagay? Nahihirapan ka bang mag-concentrate? Kung may malaking pagbabago sa iyong pag-iisip na nakakaapekto na sa pang-araw-araw na gawain, pagtuunan ng pansin at kumonsulta sa doktor. Ang pag-aalaga sa utak mo ngayon ay susi sa kalidad ng buhay mo sa hinaharap. Ayan ang 8 senyales na, ayon sa agham at obserbasyon ng mga eksperto, ay pwedeng magbigay sa iyo ng ideya kung gaano ka pa katagal at kalusog mabubuhay paglampas ng 70. Ngayon, maglaan ka ng sandali para isipin, saan ka sa mga ito? Malakas ka ba sa karamihan o may mga aspeto na kailangan ng atensyon? Ang pinakamahalagang takeaway dito, ang mga senyales na ito ay hindi hatol. Hindi ito nakasulat sa bato na hindi na mababago. Ang magandang balita ay karamihan sa mga ito ay nasa ilalim ng iyong kontrol at pwede mong pagbutihin. Ang iyong kinabukasan, sa malaking bahagi, ay nasa mga kamay mo pa rin base sa mga desisyon mo ngayon. Ang mga desisyon at aksyon mo ngayon, ang paglalakad mo, pagpapalakas ng muscle, pag-prioritize sa tulog, pag-aalaga sa mga koneksyon, pag-manage ng stress, pagpapanatiling active ng utak, at pagkain ng tama, ay may malaking epekto sa kung gaano karaming taon ang madadagdag sa buhay mo at lalo na kung gaano kaganda ang mga taon na yan. Huwag nang maghintay pa. Simulan mo na ngayon. Ang layunin ay hindi lang humaba ang buhay kundi gumanda ang buhay. Dahil ang tunay na haba ng buhay ay nasusukat hindi lang sa dami ng taon kundi sa kalidad ng mga taon na yan. Sa dulo ng lahat, alalahanin natin na ang bawat hininga, ang bawat araw na ipinagkakaloob sa atin ay biyaya mula sa Diyos.
Ang lahat ng kaalamang ito, ang kakayahan nating kumilos, ang mga senyales na ibinibigay ng ating katawan, lahat ay mula sa Kanya. Sa huli, ang haba ng ating buhay ay nasa Kanyang kalooban. Ngunit habang mayroon tayong buhay, gamitin natin ang kaalamang ito para alagaan ang Kanyang nilikha at magpasalamat tayo sa bawat araw. Naway maging karapat-dapat tayo sa Kanyang mga biyaya. Salamat sa panunood. Gusto naming marinig kung anong isang bagay ang natutunan mo at paano mo ito plano gamitin sa buhay mo. Mag-comment sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video, paki-like, subscribe, at share. Malaking tulong yan para mas marami pa kaming maabot. Salamat ulit at sana makita ka namin sa susunod na video.